Ano nga bang mga dapat alamin at isalang-alang kung gusto mong magtayo ng isang backyard farm? Gusto mong malaman? Tara, pakinggan niyo ako. Welcome nga pala mga kabuwek sa PakingganNyokoSeries. Yaan nyo at madami pa tayong susunod na topic dito at mas pag-iigihan pa natin ang pagbibigay sa inyo ng ilang tips. Kung magtatayo kayo ng sarili nyong farm, backyard farm, kung integrated man o inahin lang o kaya fattener lang, importante na dapat advance ka mag-isip. Madaming posibleng mangyari kung hindi mo agad ito mapaghahandaan. Unang dapat isalang-alang ay ang tamang zoning. Kasi halimbawa, naka-establish na ang baboyan mo tapos pinapaalis ka naman ng mga kapitbahay mo kasi mabaho daw at masyado daw malapit yung baboyan mo sa bahay nila. Malaking problema yan, sayang naman ang investment. Padalawa, kailangan ang baboyan natin ay malayo sa highway, malayo sa main road. Maaari kasi na may mga dumadaan doon na iba't ibang klase ng hayop, mga baboy, at kapag may dumaan doon na ibang baboy, maaaring mahawaan ng mga alaga mo. Kaya kailangan at least 50 meters away ka sa main road para hindi madaling mahawa ng sakit ang mga alaga mong baboy. Patatlo, dapat ang baboyan na pagtatayuan mo, maliit man o malaki agad, dapat malakas ang source ng tubig. Kasi napakalaki ng paggagamitan ng tubig sa isang babuyan. Hindi lang sa inumin na kailangan 24 hours, pati sa panlinis. Napaka-importante na malakas ang daloy ng tubig. Dito sa amin, hindi ganun kalakas ang pressure ng tubig. Kaya sinusuportahan namin ito ng pressure washer para mapadali ang paglilinis namin ng mga alaga namin baboy. Pang-apat, napaka-importante na nasa tamang lugar ka o lugar na malakas ang hangin o ventilation. Huwag ka magtatayo sa area na kulob ang hangin. Napaka-importante sa isang babuyan ang malakas ang hangin. Tinataboy kasi nito ang mga toxic gases palabas. Kapag hindi malakas ang hangin sa babuyan natin, mataas ang chance na magkaroon ng pneumonia cases sa ating babuyan. Hanapin mo ang hangin ay from north to south. Ang daloy ng hangin, yun kasi ang kadalasang hangin dito sa atin sa Pilipinas. Madali ang pag-design mo ng building. Kung east to west ang tayo ng inyong babuyan, yung buong haba ng inyong babuyan ay tatamaan ng hangin galing sa north o kaya galing sa south. Napaka-importante no, ang babuyan na may magandang ventilation, yun yung malamig na babuyan. Yun yung wala masyadong ubo o pneumonia na siyang problema sa Pilipinas sa mga ilang magbababoy. Pang-anim, napaka-importante na meron tayong partner. Una dyan ay partner breeders. Sisimula ang long range success ng pagbababoy kapag tama ang simula ng pagpili ng mga breed ng mga alagaan nating baboy. Kapag tama ang simula nito, tuloy-tuloy ang magandang tubo sa ating mga baboy. Sunod dyan ay ang pagkakaroon ng tamang partner sa tamang feeds. Maaari kayong magtanong-tanong sa inyong lugar kung ano ba ang magandang gamiting feeds. Bawat lugar kasi kalimitan ay may mga maganda at subok na brand ng feeds. Maganda, piliin nyo yung madami ng tumatangkilik para sure ka na wala itong magiging aberya.
Pangpito, ang proper building design. Yan. Pero sa backyard naman ay hindi pa masyado kailangan ng tamang disenyo ng mga building. Pero in the long run, tingin mo ay mag-expand ka, dapat ay isaalang-alang mo ang proper building design. Meron tayong sinusunod na taas ng pader, taas ng bubong, disenyo ng roofing, lapad ng building, disenyo ng bawat pen size, size ng mga gestating at lactating pen. Pero sabi ko nga, kung backyard ka pa lang, hindi ito gaano kaimportante. Ang mahalaga ay hindi sila siksikan at may proper ventilation o magandang daloy ng hangin. Ang susunod, syempre, ay ang budget. Dapat may sapat kang budget, hindi lang pambili ng baboy, kundi pambili din ng feeds, gamot, vitamins, maintenance ng kulungan mo, at dagdag sa bills kagaya ng tubig at kuryente. Hindi lang puhunan sa baboy ang kailangan, madami pa. At ang panghuli ay diskarte, lakas ng loob at pananampalataya sa itaas. Yun mga kabuwik, sana ay makatulong ito sa mga gustong magsimula ng pag-aalaga ng baboy o pagbababoyan. Sana ay may natutunan kayo sa episode ng ating PakingganNyokoSeries. Eh siya, ay paano ga mga kabuwik? Susunod na lang huli. Ingat! Love you!